Hello guys, yan. Pakain tayo ng ibon. Saka ano, meron kaming napulot na ibon. Ah, nandito sa kulungan, oh. Yan, oh. May ilaw pa ito eh. Kasi talagang to, oh. May ilaw ito pero wala na, wala nang ilaw. Napundi na yata. Oh. So, yan. Pangatlong ano na ito. Pangatlong araw na ito na pinapakain, pinapakain ko. Eh, siyempre, habang luma, habang tumatagal, noon wala pang siyang ano, balahibo. Pero ngayon may balahibo na. Pakainin na natin. Ah. Pakainin natin. Para ma- ang pinapakain ko dito yung chick booster, yung pangmanok ang pinapakain ko dito. <clears throat> Kaya, oh, pakainin na natin, oh. Eh, umaga at saka araw kung pinapakain ito ay umaga at saka hapon. Oh. Parang injection ko ito eh. Sa bunganga niya. Hmm. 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 Daling pakainin ito. Hmm. Eh. <laughs> Gutom na gutom na, oh. Oh. Daling lumaki, tatlong araw pa lang to sa akin. Ah, ma marami ng kwan. Itong pakpak na no, na, ano na, tumubo na. Gutom na gutom, oh. Oh. Ganun ko lang, oh. Oh. Tawag sa amin itong ibon, pagaw. Pagaw dito sa amin, Ilocano. Mm, mm. Ganun ko lang, oh. Oh.
<clears throat> Oh. Gutom na gutom. Hmm, daling magpakain, oh. Ganito lang, oh. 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 Oh, yan. Tapos na. Okay, oh. Busog na, oh. Busog na, oh. Busog na, oh. Araw-araw ito na pinapakain ko, umaga at saka hapon. Ganito, alas tres, alas kwatro, pinapakain ko na, lalo ko may, may uh, meron akong pupuntahan. Uh, kaya hanggang lumaki ito, mapapanood niyo ito, subaybayan niyo itong uh, aking uh, video ito. So, bye-bye sa ating lahat.